Kapag korupsyon ang pinag-uusapan, hindi lang pera ng bayan ang nawawala, kundi tiwala ng mamamayan at ng negosyo. At ngayon, ayon kay dating Congressman Jing Paras, ramdam na ng mga negosyante ang epekto ng flood control anomaly na pumutok sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. Hindi lang ito simpleng issue ng katiwalian. Ito ay ugat ng panghihina ng ekonomiya. Tama si Paras. Kapag tuloy-tuloy ang ganitong iskandalo, natural na manghihina ang piso, bababa ang investor confidence, at tataas ang presyo ng bilihin. Ang pera ng taumbayan na dapat sana ay sa proyekto na pupunta ay nagiging kickback at insertion. At ang masakit pa, habang nagdurusa ang bayan, ang mga nasa itaas, abala sa pagdepensa sa isa't isa. Ngayon, mismong business sector na ang nananawagan sa Pangulo. Linisin ang gobyerno, bigyan ng pangil ang ICI at gawing patas ang investigasyon. Pero tanong ng masa, kaya ba talagang maging patas ng ICI kung ang mismong palasyo ang may hawak sa kanila? Kung totoo ang independent commission, bakit parang dependent sa kung sino ang nasa kapangyarihan? Si Paras mismo, aminado, dapat ipaliwanag ni Pangulong Marcos kung bakit hindi siya dapat masangkot sa isyung ito, lalo na't siya ang lumagda sa 2025 national budget na pinagmulan ng mga proyektong ito. Kung totoo ang panawagan niyang laban sa korupsyon, bakit hanggang ngayon puro under investigation lang ang naririnig ng bayan? Saan napunta ang mga opisyal na sangkot? Bakit walang pinangalanan? Noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, walang ganitong kalalaking isyu ng flood control na lumalabas dahil takot ang mga magnanakaw. Ngayon, tila bumalik tayo sa panahon ng padrino at palakasan. Lahat gustong magmukhang malinis, pero walang gustong managot. At habang nagpapalitan ng paliwanag sa media, patuloy ang pagdurusa ng ordinaryong Pilipino. Ito ang realidad. Kung ang leader ay tahimik sa gitna ng korupsyon, ibig sabihin, hindi niya ito kayang pigilan, o baka naman ayaw niyang pigilan. At kung ganito ang patakaran sa itaas, paano pa aasenso ang bansa sa ibaba?